Hello, mga katitamons. Kumain kami sa labas. Sa labas ng bahay. Ayan. Megning nang kaming tilapia. Pangaragul da po, nang mas maragul kayong tilapia. Ako ang pong tilapia, darin. Salamat po pala sa naman nagbigay ng tilapia. Ngayon lang namin nakain. Siyempre, sabayan mo talong, guys. Talong na perito ng masarap. Favorite ng lahat. Ayan po yung batang makulit. Siya po yung nagluluto. Abang nagluluto ako sa loob, siya po yung nagbabantay. Kasi sa agli, ah, pangandang pusa yan. Muna, laparugukiya kami. Makalunos kami. Alana kaming kanan. So, ayan. Mayroon kami kayong labas. Kaya ba rin ka akong tito? Pinsan. At saka ka akong anak. Siyempre, ayan po na guys. Sabayan tayong soft drinks. Soft drinks. Para manigab tayong mapayapa. So, ayan mo guys. Yung update for today. Ning nang pia at no Sabayan meng soft drinks. Thank you for watching, guys. Please watch and follow our page, more